Ayun, magandang hapon naman ngayon, no? Hapon na tayo napaisip mag record. So, may mga nagtanong po sa akin, paano ko daw po ba inaalagaan yung battery?
Yes!
Eh, hindi ko po kayang sagutin kasi electric pa rin po siya. Ang ibig ko pong sabihin, may mga tsansang ang nakukuha natin may defect. So, hindi pare-parehas ng quality or ng condition yung ano natin, mga nabibili natin, di ba? Minsan, kabibili mo pa lang, meron ng depekto kaagad eh. Kung mapapansin niyo po sa appliances, 1 year warranty lang ang mga electronic devices, di ba? So, medyo ano talaga ang ano, electronic. Medyo mabusisi. Kaya tingnan niyo po, ang dami nga pong appliances na ano eh, mabenta, di ba? Kasi palit ng palit. So, maganda talaga yung may warranty.
Yes!
So, yun po. Mahirap po kasing ipaliwanag yung ano. Pero sa pagcha-charge ko po, pinapahinga ko po siya ng 30 to 1 hour.
Wow.
30 minutes to 1 hour ang pagpahinga po. Gaya po nito, ginamit ko po siya ngayon. So, papahinga ko muna siya ng 30 to 1 hour na hindi ko siya sinaksak o ginamit bago ko siya i-charge. So, pagkatapos ko siyang i-charge, mga siguro ito, pagka ganito, mga 5 hours lang to, 4 hours to 5 hours lang. Kasi meron pang laman. Hindi ko po siya sinasagad. So, pagkatapos naman pong i-charge, papahinga ko naman siya. Pagkatapos kong bunutin, so pagkabunot po nun, 30 to 1 hour pa rin po ang pahinga. Kasi ibig sabihin po nun, mainit pa po yung battery. So kaya kailangan, hindi natin siya masyadong hinahayaan nag-iinit.
Wow.
Kaya po nagkakaroon ng paglobo, lumulobo yung battery. Ito po ay aking ano lang po sa akin lang pong pag-aaral to, sa akin pong obserbasyon. Maaaring hindi applicable sa iyo kasi baka mamaya naka-lithium ka pala, hindi natin alam. Iba kasi yung lead acid sa lithium, di ba? Yung mga poly lithium, ano ba yun? Basta nakalimutan ko na. <laughs> Yung mga ginagamit pang laptop, yun, di ba? Tatagal din ang battery nun. So sina-charge niyo naman yun, di naman pinapalobat eh. So yun po yung mga lithium. Eh yung mga dati pong cellphone, di ba, pinapa-drain muna bago i-charge, di ba, para hindi lumobo yung battery. So ito po yung part na yon, yung sa mga e-bike natin.
O, iingatan lang po natin sa pag-charge talaga. So ito po na po yung traffic. Ayun, dito na lang po muna tayo at pipila tayo. Madilim po ulit ang panahon. Ingat po sa mga naka WSP. So shoutout nga pala dun sa ating GC ng WSP. Mga budol king dun eh, no? Budol king. So saka ko na po kayo isa-isahin. Lalagay po natin sa listahan yan. Okay? Salamat po.